Ayan oh, pwede nang ilipat yung ating okra. At ang ating talong ay tumubo na rin. Akala ko hindi tutubo yung talong, pero tumubo na rin. Ayan, ang gagawin natin ay magagawa tayo ng plastic na galon na taniman. So ayan, gagawa nga tayo ng taniman. Ito yung plastic. Bubutasan natin. Ganyan. Ganyan lang, bubutasan natin. Lagyan natin ng butas dito sa may, ayan, dito sa may puwitan. Dahan natin kunin para hindi ano yung ugat. Ayan guys. Ayan guys, tatanim na natin, magbibilog lang tayo ng ganito at ilalagay natin dito sa ating galon. Ayan. Ganito yung gagawin ko, dito ko ipapasok sa loob kasi isasabit ko to mga kapatid dahil sa may pader na espasyo doon ko isasabit kasi mas maganda yung sikat ng araw pag lalo na sa umaga. Ayan. Doon kasi sa ibaba, doon sa pinagtataniman ko dati, ang itatanim ko naman doon ay ang katalbos kamote at saka ang ating pechay. So ayan ito, dito natin itatanim para maisabit natin. So ganyan lang yan. Then pupunuin natin ng laman. Kailangan mas maingat ang gagawin natin hanggang sa mapuno. Mas mabilis pating magdilig pag malapit lang dito sa gilid ng bahay ko. Sa ibaba, medyo hindi ko madidiligan pagka pag maraming ginagawa at busy. Kaya mas gustuhin ko pa dito sa may pader, isasabit ko na lang. Sayang din naman itong mga inipon ko na galon. So, ayan, lalagyan na natin agad ng yung ano, dumi ng baka. Hanggang ngayon, mayroon pa rin akong dumi ng baka galing ito dun sa Cavite. Ayan oh. Ito yung ano. Maganda raw itong vitamina sa ating halaman. Ilalagay na natin dito kasi ayan yung ugat, mas malapit. So, kailangan natin punuin siya ng lupa. Ganyan lang guys, oh. Ko muna dito sa may puno para mas mabilis natin mapuno ng lupa.
Kuha tayo ng tubig para madiligan natin. At next, ganun din ulit ang gagawin natin. Gagamit tayo ng maliit o manipis na kahoy. Kasi nga yung ibang ugat, pag hindi iningatan, yung ibang tumubo, masasayang. Kaya kailangan dahan-dahanin natin direct doon sa ugat. Dukutin doon sa ilalim. Ayan. Kasi mayroon tayong mga tinanim dito na talong. O ayan, nakuha ko na diretso sa ugat. Ayan. Parang naputol, guys. Isa pa, sayang. Ayun. Nadali ko. So ayan, diretso sa ugat. Minsan talaga kailangan maingat. At saka ang dami kong tumubong ano, talong, mas nahuling tumubo. Sabay ko silang tinanim pero mas nauna yung ating ano, okra. Nahuli yung eggplant. Akala ko nga hindi na rin tutubo yung ating eggplant eh. Kasi matagal na eh. So ayan. So mayroon na naman tayong isang parehas lang, the same thing lang. Ganyan, the same thing lang yan. Maglalagay tayo ulit ng dumi ng baka, ng cow. Ano yan? Cow manure kung tawagin, guys. Hi ate! Hello! Nandito na yung aking friend. Nandito yung friend ko. Nagbibideo ako, te. <laughs> Mahirap talaga pag mag-isa ka lang nagba-vlog kasi nga ikaw lahat. Ganun ulit. Ganun na ganun ulit. Hi ate, kumusta ka na? Diligan na natin ng tubig syempre. Ayan. Ayan, diniligan na natin. Guys, itinanim ko na. Siguro mag-update na lang ako sa inyo ng mga iba pa. Pupunuin ko yun ng tanim, yung pader. So, kung hindi pa kayo na-subscribe sa channel ko, please subscribe. Click the button bell para dun sa mga susunod kong mga video para ma-notify kayo. Thank you for watching, guys. Ayan yung ating kamay. Thank you. Maduming kamay natin. It's okay. Maghugas na lang tayo.